Ito yung Haraj sa Al-Majma. Haraj. Umaga, ang daming namimili. Ito karami ang Haraj dito sa Al-Majma. Ayan o. Ang una, madaling araw ako pumunta dito eh. Ngayon may naliwanag na. Nakikita na lahat. Ayan. Ayan. Ito, sa kabila nito, sa gilid nila may mga lumang bahay. Gawa sa putik. Gawa sa putik yung bahay dito. Sa gilid lang sila. Ayan. Nagiginigiba na rin. Pero heritage tong bahay dito. Ito. Heritage. Ayan, mga sinaunang bahay dito sa Al-Majma. Ayan. Hmm. Heritage. Tapos katabi niya yung Haraj. Ayan. Good, Sadiq. Ah, ito yung mga nagbebenta dito. Ah. Ayan, Haraj sa umaga. Marami na rin. Nung dati wala pa. Ayun, marami na siyang ano, mga paninda dito. Ukay-ukay. Oh. Hmm. Ah. Hmm. Ayan. Itong kaganapan dito sa Haraj Al-Majma pagka Biyernes. Hmm. Ang una kong punta dito, konti lang ang tinda. Ngayon, marami-rami na rin. Marami na. Hmm. Ayan, mga lumang laptop, ano. Hmm. Mga water heater. Hmm, thermo. Ito, bagong dating dito. Ito, maganda yung Converse niyo. Five real lang yan eh. Ayun, Converse. Hmm. Marami pa dito. Ayan.
Ang dami. Sige kabayan, salamat sa panonood.